Isang kay gandang araw, mga kafoodies. Deserve ba nating magsamgyup? Of course! Tara, let's mga kafoodies! Let's go! Dahil may craving sa mga persons, we went here sa Samgyupsalamat sa Ayala, Cebu. Kaya tara na, try natin. Late lunch kami pumunta kaya naman sobrang dami ng tao. Kailangan mo magbaon ng pasensya. Ito yung ambience nila. Malinis, maliwanag, and masayahin yung mga servers. Ito yung mga side dishes nila. Super excited ang mga person kaya simulan na natin. Unahin natin ang kanilang soup and masarap, lalo na kapag gutom ka. Sulit din talaga itong kanilang unli iced tea. Dito bawing-bawi, parang nakaapat kaming picture nito. Ito ang potato marble na may sesame seed. Nothing fancy, hindi masarap. At kulubot na siya, so hindi siya yung the best. Pickled onion, syempre pang dito sa Manila to. Pero worth trying naman. Sakto lang, hindi yan yung favorite ko. Of all the side dishes, ito yung pinakamasarap na favorite ko, pickled radish. Try nyo, masarap siya. At wala yung pait na nalalasahan mo kapag hindi siya pickled. Next side dish, sakto lang. Hindi ko masyadong favorite. Ito to die for, yung chicken. Makakalimutan mo yung pangalan mo. Mas preferred ko yung plain kaysa dun sa honey glaze. Hindi ako pumipikit dahil sa sarap. Pero masarap talaga. Pumipikit ako dahil dun sa usok. Ang sakit sa mata. Ito yung honey glaze. Mas preferred ko yung plain. Pero masarap din siya. At ito na yung tunay na star. Ang samgy. Finally, naluto na. Forgive my tulala face. Wala pa akong tulog niyan at sobrang pagod kasi yan yung travel namin. Day 0. I hope nag-enjoy kayo and nagutom. Let's go to Samgyupsalamat, Cebu Ayala next time ulit. That will be all. Ta-ta!
Chicken balls.
Hindi, rice. Meron ng rice.
Tignan ko lang.
Meron.